Saan ka pa sa Alabang? Sa may Filinvest? Ah. Sige, okay lang, okay lang ako. Pauwi na ako eh. Oo. Pauwi na rin ako, boss. Sige.
Maraming salamat po. Ano pangalan mo?
Okay, okay, walang problema. Ah, King. Ah.
Kuya King po.
Saan ka ba umuwi?
Pasok pa ako sa trabaho, Alabang.
Alabang pa? Naku. Ah, tulong kita para ano, makarating-rating lang ako konti. Pero dito na ako da, mag-aano kasi ako Victoria eh. Oo. Sa gilid lang ha, tol. Sige. May pasok ka pa. Naku. Oo. Ah, yung ano, yung baha dyan. Oo. Oo nga. Sige, diretso lang yan. Wala. Mamaya na, mamaya na, hanggang tumuyo. Oo, pag, pag natuyo na. Walang motor shop ah. Baka spark plug yan eh. Sige, sige, kaya yan. Sige, okay lang, okay lang ako. Pauwi na ako eh. Oo. Saan ka pa sa Alabang? Sa may Filinvest? Ah.
Sa kabila, sa kabila, pre. Yan. May kotse, ah, may kotse. Kakaliwa ka na sana dito. O, dediretso pa. Ah, sige, dediretso kita doon. Kasi pa, oh, i-check check mo nga muna. Baka mandar na eh. May kicker naman yan eh. Ano? Okay na? Hindi, ano mo muna, revolusyon mo muna ng konti. Para matuyo. Ayun. Hindi, yung sa gilid, di ba? Oo. Oo. Pauwi na rin ako, boss. Sige. Okay, okay, walang problema. Uh, King. Oo. Uwi na rin ako. Naghahanap lang ako booking pa San Pedro. Pa San Pedro ako eh. Okay. Ingat. Ah, ingat. Ah. Eh, natulungan tayo sa riders papasok sa trabaho. So, hindi umaandar yung motor niya. Nabasa siguro yung spark plug. So, yun, uh, tinulungan natin para medyo makalapit-lapit siya sa trabaho niya. Kasi sa trabaho pa pala siya sa Alabang, Muntinlupa. Alright. So, ayun siya mga idol, oh. Ah, umandar na yung motor niya. Nabasa lang yung spark plug. Pero at least, uh, malapit-lapit na yung ano, uh, paalabang, nakakaliwa dito. Pinauna na natin kasi nagmamadali siya papunta siyang trabaho eh.